So ayan guys, ito yung update ng pagpunta natin sa pagtanim natin ng mga kawayan mga guys. Is yun. Talagang enjoy kasi sobrang dami pala namin mga guys. Lahat ng company is nandun lahat. Nagkita-kita yung mga dating mga katrabaho. Yun, tanim kami ng kawayan pala yung tatanim namin mga guys. Talagang super ganda dun mga guys. Doon ko nakita yung mga iba-ibang kumpanya nagtatrabaho.
Natulungan ko to. Kawawa naman to.
Tapos yun, talagang ganda dun mga guys. Pagkatapos namin magtanim mga guys is umuwi na kami. Bumalik kami sa trabaho. Yun, dito na naman kami. Lakad-lakad na naman kasi wala kaming ginagawa ngayon dito. Yung iba nandun sa mga pier. Kasi ako dito sa likod nagtambay muna. So ayan mga guys, yan ang update natin. Bye bye po.
Tapon mo yung tali.
Compress, compress.
Baba ka, laki-laki mo.
Ayo, baba.
Arbor Day. Happy Arbor Day! Woo!
Happy birthday!
Happy birthday!
Gago, happy birthday.
Happy birthday!
Gago. Lalakas sa mga tawa.
Ah, dito tayo.
Ang vlogger! Ay, mga vlogger! Hey, vlogger! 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 Kami dyan! Kaway-kaway naman kayo!
Yun!
Vlogger na ako ngayon.
Vlogger ka na ba?
Vlogger na lahat eh, no? Guys, dito kami sa bundok.
So ayan guys, is dito kami magtatanim kami ng kahoy dito sa ano, bundok. Dito kami guys. Ayan, dami kami. Mga vlogger na lahat.
Ah, kawayan. Labong. Tatanim na lang.
Dito, pwede naman.
Ay, oo nga, no.
Nakabalot si Bay ng ano ah. Parang lilipad na.